Missing piece sa Gilas ang isang big na makakasama ni J B sa FIBA Asia Cup tulad ng isang Kai. Malakas ang Gilas kapag nandyan si Kai kasama si June Mar sa four at five position, tapos meron pa silang J B sa wing na all around nga rin ang galawan. Pero kung walang Kai, bumibigay ang depensa sa loob ng paint at nawawala ang magandang laro ng Gilas. Ito ang problema ng sistema ni Coach Tim. Wala ang isa sa kanilang main player na sanay na sanay na sa kanyang mga kasama at kabisado pa ang bawat galaw nila, kaya naman suwabe ang karamihan sa kanilang mga plays sa opensa at depensa at madali nga rin na makagalaw ang Gilas. Mabilis ang help defense kung nandyan si Kai sa loob ng paint. Bumalik nga si Kai sa Japan at present sa laro ng Koshigaya Alphas. Buong buo pa rin ang suporta ni Kai sa team. Kitang kita na ayos na ang paglakad ni Kai at pinapatibay na lamang nila ang kanyang tuhod para maging competition. Ready na nga ito sa lalong madaling panahon. May maliit na chance na posible nga na pwede nang maglaro si Kai by August. Mas mahabang ensayo, ito naman ang gusto ni Coach Tim Cone na mangyari sa Gilas team at gusto natin ito dahil na rin sa isa ito sa makakatulong para mas tumindi pa ang ating Gilas team. Mas magiging malakas tayo sa opensa at titindi nga rin ang ating depensa, lalong-lalo na kung mabilis ang reaction ng Gilas sa help defense kapag merong mismatch. Sana nga ay maging local si Q M B at mapabilang na sa lineup ng Gilas nang sa ganoon ay kasali kaagad siya sa ensayo sa simula pa lamang para sa FIBA Asia Cup, nang sa ganoon ay makapag-adjust kaagad ito sa sistema at sa kanyang kakampi magkakaroon ng chemistry. Alam na alam ng karamihan na mahihirapan ng Gilas, lalong-lalo na kung walang Kai sa team na nagbibigay ng matinding depensa sa loob ng paint at yung opensa mas maganda dahil na rin sa merong seven three ang Gilas na nag-aabang naman ng pasa para sa mga inside plays. May height advantage si Kai at kung kasama pa nga niya si June Mar sa four at five position ay hirap nga rin ang mga kalaban na pigilan ng Gilas sa opensa sa shaded area. Idagdag pa natin ang lakas ng depensa ng Gilas, solid na mga bigs na merong chemistry ang magkasama. Nahirapan ang team ng New Zealand sa second window dahil sa Kai at June Mar combo, aminado sila dito. Maging ang Latvia, ito ang nasabi, lumaki ang lineup ng Philippine National Basketball Team noong sila ay natalo. Maliwanag na ang height ang isa sa nakatulong para magawa ng Gilas sa manalo laban sa malalakas na teams kagaya ng Latvia at New Zealand. At noong nawala nga si Kai, hirap ang mga six ten players natin sa parehas ang laban sa loob ng paint. Mas magaling ang kasing tangkad nila ng mga kalaban. Malaki-laki na nga ang chance na tuluyan nang makabalik sila kay Rhenz Abando sa team ng Anyang Jungkwanjang Red Boosters at hindi na nga i-renew pa ng Anyang ang kontrata ni Javi Gomez dahil nakita natin na ang target ni Javi ay ang P B A comeback. Ibig sabihin nito, dito na siya maglalaro sa P B A at bakante ang Asian quarter player ng Anyang at lumabas nga rin na gusto ng Anyang na kunin ulit itong si Rhenz Abando sa kanilang team. Isang season na nawala si Rhenz Abando at hindi ito nakapaglaro, pero ngayong two thousand twenty-five two thousand twenty-six season ay makikita nga ulit natin siya sa hard court.
Athletic ang galawan nila kay Rhenz Abando, napaka-explosive ng kanyang opensa at depensa, two-way player ang galawan at namamaximize talaga niya ang kanyang kakayahan bilang isang basketball player. Iba rin yung hustle niya sa loob ng basketball court, talagang kita mo yung mataas na intensity ng kanyang laro sa bawat game. Sa nakikita natin simula pa nga noon ay hirap talaga ang Gilas na makakuha ng panalo kung walang height advantage. Hindi nagawa ni na Andray Blatche at Douthit na manalo laban sa malalakas na teams na ang kalibre nga ay kagaya ng sa Latvia at New Zealand, at nanalo lamang tayo laban sa mga teams na ito noong merong Kai sa team natin na sinamahan niya ng June Mar. Sa FIBA Asia Cup, kitang-kita na mahihirapan talaga tayo dahil walang Kai at mas angat talaga ang galawan ng New Zealand sa parehas ang height na laro o laban. Kagaya ng thirteen final window, maliban na lamang kung swertehan ang Gilas, mas magiging mataas ang shooting percentage nila kaysa sa N Z at mas marami ngang attempt ang Gilas na maipasok.